Dito ako ulit sa ano, sa ano yun, sa bakante. Walang ibang masyutingan dito, ano. Ako lang mag-isa. Pero maganda naman dito guys, tingnan nyo. Kahit wala siyang bahay, pero maganda naman. May mga ano, maraming saging. May mga niyugan din. May mga bahay dito pero kakaunti lang. Nandun sa kabila yung marami. Dito wala. Bakante lang to dito. Nandun sa kabila yung mga bahay. Oh, yung mga bahay dito malayo eh. Malayo kami sa kapitbahay dito. Puro pa ano dito, puro bakante. Walang mga tanim kasi nga walang tubig. Hindi pa makapag ano ng araro ang mga tao dito kasi nga wala pang ulan eh. Matagal pa ata yung ulan, mga Hunyo pa mang ulan dito, mag-umpisa ng tag-ulan, Hunyo pa, malayo pa. Abril pa lang ngayon, kaya ang mga palayan wala. Yung basak lang kung tawagin sa amin, basak. Tingnan mo guys, oh, yung mga kulay brown, mga kulay brown na. Dito yung palayan, oh, kulay brown, tingnan nyo guys, oh. Nasunog sa init ng araw.
Sa lakas ng araw, yung mga damo, pati damo, ano, patay na nga, patay na yung mga damo. Yung mga pinagkukunan ng bunga ng palay, ayan oh, nagiging ano na sila, patay na. Ang mga tao dito guys, bumibili ng bigas para may masasaing. Kasi hindi pa kami nakapagtanim ng palay, walang tubig. <coughs> Oh. Kala ko wala nang isda, mayroon pa pala. Hindi na pinalitan ng tubig.
Nagbubas na tubig mo, no?
Oo, konti na lang. Ah, lubog naman gani.
Wala na, daw isda.
Wa pa muli sa Linli.
Paman sa ringli mo uli.
Basig mamatay ito sa init.
Siguro, bugat na ng
Ay no, daghan-daghan pa man sa tubig. Basta di lang init ang tubig, di man siguro sila mamatay. <laughs> Si JC. Malalaki na yung isda. Pwede nang ano, i-prito, pwede nang gawing tinola. Malalaki na eh.
Ang ibalik na si Margie Marinoy.
Wa pa sa kabana.
Ah, aw ugma pa diay ang klase diay.
Wa klase pa mo.
Aw Lunes man diay ron, no? Ah, mao.
Finish na sa kuan.
Ah, taas-taas ilang bakasyon. Uy, ang dami ng mga aso. <laughs> Pila na siya kaadlaw? Tulo? Di ba ni pera man, kwarta po na niya, makakwarta po na siya.
Kuan man to siya nagkatabang gyud otro diha sa baryo.
Ah, nag-DJ lagi to.
Nag-video ulo.
Ah, kwarta man pud to. Ah, ako gani wala koy kwarta, mga ano po ko ani, mangulimbat kay ilang hulya. Pangipalit sud-an.
Ha?
Nag-vlog-vlog lang sa takay wa pa man tay kwarta. Di man diay basta-basta makakuan og kwarta ni ay. Di kaabot og kuan ang imong mga subscriber di ato na sa ikaduhang buwan.
Ha?
Ikaduhang buwan.
Unsaon man na imong gikuan?
Ako man igod. Oh. Dito man ko kay kinahanglan magud nga man kay kada adlaw na kay ika-upload sa YouTube. Ano na kuan. Wa gyud. Sa man ni? Bye-bye guys, bye-bye.